<sighs> Alright, alright, alright mga katropa. Good morning sa ating lahat. Alright. Ayan mga katropa, hindi na talaga mapipigilan mga katropa. Winter na talaga. Ang lamig na mga katropa. Diyan, lumabas pala ako at kumuha ng malunggay. Ayan. Ayan, magsisinigang. Grabe ng lamig mga katropa. May hangin na kasi. Tignan mo, oh, mga dahon. Ano? Kaya malamig na dahil uh, mahangin. Yan. Dito sa aming lugar mga katropa, oh. Ganda ng pool.
Sana all.
<laughs> Kaso ang lamig. <laughs> Oh, super! Ang lugar namin mga katropa, oh. Ah. Yan, mahangin na talaga. Kaya malamig na. <laughs>
A few moments later.
Umuulan na talaga mga katropa, oh. Nakapayong na ako. Ayan, tuloy mong ulan na. Ah, malamig na mga katropa. Ayan. Payong Israel mga katropa.
Alright.
Ano?
At kung nakaabot ka sa video na ito mga katropa ay magsi-shoutout muna tayo. At simulan natin dito kay Waray Zaidi Lim, Rangzi Dalamento, Rocky Delia ng Bahrain, Annalyn Ramirez ng Qatar, Rosben Bornais Acosta ng Philippines, at si Chong T V na ating top fan mga katropa.
One hour later.
Maria? Where is Maria? Wow! Maria! What are you bringing? Maria? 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 Hi! Hi! What you bring? Umbrella? Ah, umbrella? Umuulan?
Fire.
Umbrella! Umuulan? Put nicely umbrella. Put nicely the umbrella. Up, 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 up. Bring up, bring up, bring up the umbrella. Cover your head. Ayun na.
Rain, rain, go away.
Come again another day. Sige, sige na, sige na. Put the umbrella up. Put the umbrella up. Dali.
Rain, rain, go away.
Wow.
Come again.
Oh, go there, go there, go there. Kanang isa na. Go there.
Baby wants to play. Rain, rain, go.
Yun lang po mga katropa for today's video. <laughs> Alright.